Kahulugan ng suka sa panaginip. Ang suka ay isang walang kulay at walang amoy na likido na kapaki-pakinabang para sa iba't ibang layunin. Sa pangkalahatan, ang mga tao ay gumagamit ng suka bilang isang pangangailangan para sa mga sarsa ng pagkain at upang linisin ang mga bagay. Ang maasim na lasa na ito ay magdadala ng kahulugan ng mga panaginip tungkol sa suka. Karamihan sa suka ay walang perpektong kahulugan. Maasim kasi ang lasa ng suka. Sa kabilang banda, mayroon din panaginip na may suka na sumisimbolo sa magagandang bagay at ang lahat ay depende sa kung ano ang nangyari sa iyong pagtulog. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng may suka ay nauugnay sa lasa nito. Ito ay sumisimbolo na may pagbabagong nagdudulot sa iyo ng pagkabigo. Ito rin ay isang senyales na malalampasan mo ang masalimuot at mapaghamong mga sitwasyon. Ang mga detalye sa mga panaginip ay magbibigay daan sa iyo upang mas maunawaan ang tungkol sa simbolo na ito. Ang panaginip na ito ay dumating bilang isang babala na magpapaalam sa iyo ng aktwal na sitwasyon. Kung meron kang panaginip na tulad nito, dapat mong subukang tandaan ang karamihan sa mga detalye at ang pangkalahatang konteksto upang maunawaan ang mga mensahe mula sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar sa mundo ng panaginip ay nagpapakita na ikaw ay naging isang malakas na tao sa masamang sitwasyon araw-araw. Nagawa mong lutasin ang bawat problema sa tamang paraan. Sa ngayon, palagi kang nakakaramdam ng optimistiko kahit na namuhay ka sa isang mapait na buhay. Ang determinasyon na palagi mong tinutulungan upang malampasan ang iba't ibang mga salungatan sa iyong buhay. Ito ay para sa kadahilanang ito na ang isang panaginip na may apple cider vinegar ay isang magandang panaginip. Sa kabilang banda, kung makakita ka ng maraming suka sa isang panaginip, maaari itong magkaroon ng mas malalim na kahulugan. Kung marami kang alam na suka sa mesa, ito ay senyales na ikaw ay isang taong marunong mag-iba ng mabuti at masama. Maaari kang gumawa ng mga tamang desisyon para sa iyong buhay at huwag hayaang madamay ang ibang tao sa iyong mga pagpipilian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sukas para sa pagkain. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng suka ay isang tanda ng isang bagay na maasim o hindi kasiya-siya sa iyong paggising. Tungkol sa pagkain, ang panaginip ng suka ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa isang bagay na tangy o acidic. Sinasagisag din ito ang pangangailangan magdagdag ng kaunting sarap o lasa sa iyong buhay. Samantalang ito ay kumakatawan sa pakiramdam na nalulula o nalulupig sa isang bagay dahil ang suka ay may malakas na lasa at aroma.
Kapag nanaginip kang kumuha ng suka para sa pagkain, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng mahihirap na oras sa iyong buhay. Sa ngayon, hindi maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili at sa lahat ng nangyayari sa iyong buhay. Para dyan, dapat maging matatag kang tao at kayang tiisin ang lahat ng ito. Kailangan mong gamitin ang karanasang natatanggap mo para matuto at magpatuloy sa pagsulong. Bilang karagdagan, kailangan mong subukan malampasan ang bawat masamang sitwasyon ng paunti-unti at maglaan ng oras sa kapayapaan ng isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng suka. Ang mga panaginip tungkol sa pag-inom ng suka ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang suka ay nagpapahiwatig ng asim, kapaitan at kaasiman na maaaring kumatawan sa mga negatibong emosyon, karanasan o saloobin. Narito ang ilang posibleng kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng suka. Una, ang mga alalahanin sa kalusugan. Ang pag-inom ng suka ay isang pampalakas ng kalusugan para sa iba't ibang karamdaman tulad ng mga isyu sa pagtunaw, pagbaba ng timbang at detoxification. Gayunpaman, sa labis, ang suka ay maaari rin makapinsala sa iyong katawan tulad ng kaasiman, pagguho ng ngipin at lalamunan at pagkaubos ng potasya. Kung managinip ka tungkol sa pag-inom ng suka bilang isang lunas o suplemento, maaari itong magpakita ng iyong pagkaabala sa iyong kalusugan o pag-aalinlangan tungkol sa bisa ng ilang mga uso sa kalusugan. Pangalawa, ang panghihinayang o pagkabigo. Ang pag-inom ng suka ay maaari ding sumagisag ng panghihinayang, pagkabigo o kapaitan sa isang bagay na nangyari o nabigong mangyari sa iyong buhay. Marahil ay iniisip mo ang isang nakaraang pagkakamali, isang nawalang pagkakataon o isang hindi natupad na pag-asa na nagpapaasim o naiinis sa iyo. Bilang kahalili, maaari mong ipahiwatig ang iyong mga negatibong damdamin sa ibang tao na sa tingin mo ay masama o mapait. Pangatlo, ang paglilinis o paglilinis. Sa positibong panig, ang pag-inom ng suka ay maaaring kumatawan sa pagnanais na linisin, linisin o i-renew ang iyong sarili. Maaaring kailanganin mong i-detoxify ang iyong katawan, isip o espiritu mula sa mga negatibong impluwensya, gawi o kaisipan. Maaari kang humingi ng panibagong simula, bagong pananaw o espiritual na paggising upang matulungan kang malampasan ang iyong mga limitasyon o hamon.
Ang pagkuha ng kaalaman o karanasan. Ang isa pang interpretasyon ng pag-inom ng suka sa panaginip ay sinasagisag nito ang pagkuha ng kaalaman o karanasan na maaring hindi kasiya-siya, ngunit sa huli ay kapaki-pakinabang. Kung paanong ang suka ay maaaring isang nakuhang lasa ng nagpapasigla sa iyong mga pandama at nagpapahusay sa iyong pagkain, ang pag-inom ng suka sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pagpayag na galugarin ang hindi pamilyar o hindi komportable na mga teritoryo na maaaring palawakin ang iyong mga abot-tanaw o pagbutihin ang iyong mga kasanayan. Ang interpretasyong ito ay maaaring may kaugnayan kung ikaw ay nagsisimula sa isang bagong proyekto, natututo ng isang bagong kasanayan o nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon na nangangailangan sa iyo na maging maparaan at matatag. Kapag nanaginip kang uminom ng suka, sumisimbolo ito na gumagawa ka ng isang kakilakilabot na desisyon. Magagawa nitong magbigay sa iyo ng mga mapaminsalang kahihinatnan sa hinaharap. Kailangan mong pag-isipan mabuti ang mga bagay-bagay bago ka kumilos. Huwag kumilos sa salpok o dahil sa hinala sa sitwasyon. Kailangan mong bigyan pansin ang lahat ng naroroon ng may layunin upang suriin ng mas detalyado. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtapon ng suka. Kapag nabuhusan ka ng suka kung hindi mo sinasadya, senyales ito na hindi mo pinag-iisipan na mabuti ang mga bagay-bagay. Hinahayaan mong ibang tao na maimpluwensyahan ka o ang isang masamang agos ay nag-aalis sa iyo. Hindi ito magiging perpekto para sa iyong buhay. Kailangan mong gumawa ng iyong sariling mga desisyon at huwag hayaan ng ibang tao na sabihin sa iyo kung ano ang gagawin. Sa kabilang banda, kung nabuhusan ka ng suka, ito ay senyales na inaamin mo ang maling desisyon na iyong ginawa at iniiwan mo ito. Ginagawa nitong subukan mong ayusin ang mga problema o masamang sitwasyon na lumitaw sa ilang lugar na magiging mabuti para sa iyo. Gayunpaman, ang pagtapon ng suka sa isang panaginip ay kumakatawan sa kapaitan, sama ng loob o galit sa isang tao o isang bagay. Ito ay nagpapahiwatig ng isang sitwasyon na naging maasim o naging mahirap pangasiwaan. Gayun din, ang pagbuhos ng suka sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagnanais na linisin o linisin ang ilang aspeto ng iyong buhay.